Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang maglalaro na nga daw si James Harden sa Los Angeles Clippers at ang lumabas na three-team trade para makuha ng Barangay Ginebra si Mikey Williams. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang maglalaro na nga daw si James Harden sa Los Angeles Clippers. Matapos nga nang maitrade si James Harden sa Los Angeles Clippers, ay humarap na nga siya ngayong araw sa media. At dito nga ay sinabi niya na sobra nga daw siyang nalilimitahan ng Philadelphia seventy-sixers simula nang maglaro siya sa kanilang dating kupunan. Ayon pa kay Harden, umaasa nga daw siya na titiwalaan siya ng kanyang mga bagong teammates at ng kanyang mga bagong coaches sa Los Angeles Clippers. Hindi rin naman nga daw siya isang system player, bagkus siya nga daw po ang sistema, gayong isa rin naman nga siyang elite na individual na kayang sumakto sa kahit anumang championship contender. Sinabi pa nga niya dito na hindi na nga siya makapaghintay pa sa kanyang magiging debut sa Clippers na mangyayari na sa darating nilang road game laban sa New York Knicks sa November seven. Yes, tama nga ang inyong narinig. Makukumpleto na nga sa unang bagong pagkakataon ngayong season ang kanilang pinakabagong super starting lineup na bubuuin nina James Harden, Russell Westbrook, Paul George, Kawhi Leonard at Ivica Zubac. Sa ibang balita naman, patungkol sa lumabas na three-team trade para makuha ng Barangay Ginebra si Mikey Williams. Gaya nga ng naibalita noong nakaraang araw, kahit man nga wala pang inilalabas na hatol ang FIBA kay Justin Brownlee, ay naninindigan pa rin naman nga ang P B A na kung sila nga daw ang masusunod, ay hindi nila isususpindi ang import ng Barangay Ginebra. Gayong ginamit rin naman nga sa medisina ang pagkuha ng pinagbabawal na gamot sa kanyang pangangatawan. Sadyang hindi lamang nga nila hawak ngayon ang desisyon. Ibig sabihin, kapag sinuspindi nga ito ng FIBA ay wala rin naman nga sila ditong magagawa, lalong-lalo na ang Barangay Ginebra. And speaking of Ginebra, may lumabas ngang balita ngayong araw na para nga daw po masigurado nila ang pagkakakuha nila ng kampyonato ay kailangan nilang gumawa ng isang malakihang trade. At isa na nga dyan ay ang pagkuha nila kay Mikey Williams sa pamamagitan ng isang three-team trade kasama ang mga kuponan ng Talk and Text na makukuha sina Robert Bolick at ang Northport na makukuha rin sina Pessumal David at si Mariano. Sa kanyang paraan nga ay mapapalakas pa ng mga nabanggit kong kupunan ang kanilang lineup.